Kilo uh, gikan uh, kan uga uh, pwede din siya makwartahan si seven hundred ka kilos, ah, seven, oh, seven hundred.
Ito na, hapit na matapos mga kapadi.
Testingan nato ang Development Region eh video.
Ah, saksakan ng itak ah, sa kuban.
Nga na sa seven hundred thousand pesos nga kantidad sa dried shark fins na sa inusang pwersa Intelligence Unit kun C I U, City Mobile Force Company, Special Weapons and Tactics, sa General Santos City Police Office, Regional Intelligence Division, R I D, Tracker Team Bravo, Tabang Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR, Mapio S M S O, Biga twelve og C I D M U.
Ito na. Maganda na tingnan mga kapadi. Parang mayroong dekorasyon. Ito lang oh. Ito lang mga kapadi oh. Ah, bao ng niyog. Pwede na. Ito na ang natapos.
Atol sa pagiging search warrant sa Barangay Tabudlong Olangcos sa Purok Adventure Barangay Troncal ni Siyudad sa GenSan.
Ah, ito na ang ah, saksakan ng itak.
Atol sa raid recover ang unom ka plastic container nga adunay sulod ng mga dried shark fin.
Pero kuan mga kapadi, lagyan pa natin dito mga kapadi para sa yung ano ni tawag nito, yung ilagay natin yung pisi para sa itak. Ay, ilagay pa natin ito. Yan mga kapadi oh. Okay na kung matapos.